Gusto mo ba na siya ay palaging atat na atat sa'yo? Yung palagi siyang atat na makita o makausap ka kahit sa cellphone man lang, lalong-lalo na kung L D R kayong dalawa. Kaya kung gusto mo ay gawin mo itong ituturo ko sa inyo ngayon, nang siya ay palaging atat sa'yo na makita o makausap ka araw-araw. Basta gawin ito na one hundred percent ang paniniwala mo at dapat palagi kang positibo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang ay kunin mo ang larawan niya. Pagkatapos, titigan mo ito ng maigi. Pakaisipin mo siya at sambitin mo sa isipan mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay atat na atat na makita at makausap ako araw-araw. Sambitin mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, ihipan mo lamang ang larawan niya dyan sa cellphone mo ng tatlong ihip. At kinabukasan ay ulitin mo lang ang paggawa ng ritual. Titigan mo lamang ng maigi ang larawan niya at ihipan mo lamang ng tatlong ihip. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong palagi siyang atat sa'yo na makita at makausap ka kahit sa cellphone man lang kung L D R kayong dalawa. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual ay wala pong problema. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo, as long as one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At ito muna sa ngayon. Sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.